Tara di, diretso. Hello, good morning guys. Medyo late na kami nakalabas. 5:30 ang usapan, 5:35 na kami nakalabas. Ayun na, <laughs> Daya, hindi nagme-message. Beep, beep! Late kami, late.
Morning, tita. Walang marami ng dami. Wala.
So, thank you, Lord.
Layo na nung dalawa. <laughs> Hello, good morning guys. Ride out namin is naging 5:53 na. <laughs> Kasalanan ko, late kami. Sorry na agad, sorry na. Ang ride namin ngayon, Jupiter's daw, sa may Tanauan daw, sabi ni Mike. Ang daan namin is sa may Burol, Calamba. Papuntang Bundok. Makulimlim, makapal ang ulap kasi nga may bagyo ngayon. Another chill ride. Chill ride ba ito? Layo-layo eh! Sino nang busina bago ba baterya mo? <laughs> Kaya dito na kami sa checkpoint, Maya pa.
Lagi ako sa dulo, una ako ng konti.
Hoy, dahan-dahan yung manibela mo ha. <laughs> Buntot agad si JM eh, oh. Ang tagal ba naman yan, di nakabike? Inip na si Takatkat oh. Muna si Takatkat! Bumomba na! Tawid!
Ah, there's a car!
<laughs> There's a car! Tama na. Tumigil din ba si Rico doon?
Oo.
Oh! Wala practice. <laughs>
Putol yan, uwi na ako.
Wala nga kami practice. Kayo nga, lagi kayo may practice mag-asawa.
Oo nga, kami nga wala.
Wala.
Okay. Anong gusto niyo? Gusto niyo na sakit ko?
Wag, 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 wag.
Wala ka ng sakit.
Joke lang.
Saan yung heart rate? Di ko mabasa.
Ilan ang heartbeat mo? Kat, ang bilis mo ah.
172 kanina.
Sa akin.
Yan.
Di pa binabasa?
Hindi pa, measuring pa.
Daig mo pang binomba eh.
Okay na?
Ano, malakas na pare?
79 kanina, 5 minutes ago. Lakad na, lakad na.
Ngayon.
Coolant na.
Titingin na ng heart rate. <laughs> Mga tita, titingin na.
Nag 172 ako eh.
Parang mainit ngayon. Maulap lang pero mabanas, malinsangan. Kahit maaga pa. Mga pinagkagawa ni JM, oh. Boy Kulit slash Boy Bomba. Mountain bike yan. <laughs> Nanigas kasi yung manibela ni tito mo. Kaya kagabi, maaga siya nakauwi kahapon, parang mga 6 nasa bahay na siya. Sabi niya, langisan ko yung bike ko.
Ganito din sa akin eh, pag ilang linggo din na gamit.
Chill ride, man. Chill ride. <laughs>
Sabi, pag nabuksan yung
Ciudad de Calamba. Walang energy. Kulang tulog eh. Morning po.
Ito, piniscan ko yun, okay na. Yung sa Netflix, kailangan maglalagay na tapos may session sa'yo yun. Sa Gmail mo, tapos, no, ayaw nagro-wrong password. Kaya nga sabi ko sa pamangkin ko,
Thumbs up.
Ano, Len? Ilang oras mo? <laughs>
Kuwari! <laughs> Up sa moment. Mainit na. Kahapon maulap eh. Ngayon mainit agad.
Tanghali na kami kahapon.
Eh di ba ang anayin pa nagpapapasok doon, oh.
Oo.
Yun din inisip ko, sabi ko, magbike kaya ako kasi sayang ang ganda ng panahon.
Hello! Hindi komportable si Daddy. <laughs> May ibang tingin. <laughs> Finish yung preno kahapon. No, di ba nag-spray ako ng langis?
Oh, natuluan.
Baka napuntahan yung brake pad eh.
You behave. Nasa si JM? Muna na. Wait, sir, wait, sir. <laughs> Wait, sir, wait, sir.
Bawal daw maingay. <laughs> Bawal maingay na hubs. My humps, my humps, my humps, my humps. Eh, aahonin natin na rin mamaya. Mababaw lang naman. Asa na yung ating Google Mark? Dami aso. Choo-choo! Ang ganda ng aso. Ang daming aso. Wow, ang ganda. Oh my God! Brelo, brelo. Woo! Ang taas ah! Budol yata to eh! Ah! <laughs> Budol ba hindi? Budol ba hindi? Si Boy Bomba. <laughs>
Nakakatakot dun bumigay.
Kaya nga, yung paglusong parang bahala na eh.
Tingnan ko lang sasakyan.
Ayan na, meron na. Buti na lang may buwelo dun. Bundok na bundok to ah. Dami aso. Daming aso eh. Ay! <laughs> Tsaka ka tatawid nang hindi ka nagsasabi.
Ay, ask pala Jempo, yun, oh.
<laughs> May aso na kamote. Oh, init agad.
Si Renson, okay lang?
Oh, ayan, sa likod ni Rico. Asa si Mark? Asa si Google Mark?
Nasa diretso daw eh.
Hanggang saan kaya itong diretso na to? Ayan pa, lusong pa, ang lalim. Aahonin natin ito mamaya. Parang pantay lang naman ang ahon lusong. Oh, lubak! Ano? Bakit?
Naka.
<laughs> Pangit ng daan. <laughs>
Ano ka sa preno?
Uy, daan-daan di.
Nakakapit yun.
Good morning.
Sana kami? Anong barangay ito? Yung mga nilusong namin kanina, aahonin namin mamaya yan. Kasi dito rin kami dadaan pabalik. 19 kilometers lang to eh, papunta eh. So 38 kilometers total. Malapit lang naman siguro siya. Medyo ano lang yung mga daan. Kasi nga first time namin dito dadaan. May kasunod pa ba ako sa likod? Parang ako na lang ah. Nasaan na sila? Parang mag-isa na lang ako. Saan sila? Lumagpas pa. <laughs> Mali, mali. Anong barangay ito? Altura?
Altura.
Barangay Altura.
Ganda pa rin. Kanan! Kanan! Kanan!
Kanan daw, Mike! Kanan, JM! May rambutan, oh.
Rough road sa dulo. Ang bait naman ni Kuya.
Amitas si Kuya. Rambutan, ah. Good morning po.
Salamat. Good morning.
<laughs> Sige po, thank you.
Thank you po.
May puno sila na rambutan. Ang lalaki ng bunga. Ay, aso! Oh my goodness!
Oh, hoy, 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 hoy. JM, bumoprom ka kasi.
<laughs> Sana lang.
Talaga. Jay, naka-video ka.
Hoy, naka-video ka, oh. Sige, habulin mo kami.
Naka-video ka.
<laughs> Macdo. <laughs> Hoy, sa Jollibee ka, huwag ka mag-Macdo.
Geng, JM, pagdating sa dulo, kanan.
Gutom na, sakto. Gutom na ako. Ang galing.
Morning po.
Biglang kaprasong ahon, tapos liko.
3 p.m. pa, pare.
Wow, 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 wow. Ano ba simbahan dito?
Ayan.
Ah, ito?
Ayaw na ka. Ah, pre.
Ay, oh.
Tumol! Ayan, dyan tayo sa Jupiter. Ano ka baka maligo ko? Ayan na lang, paglampas natin bahay natin.
Ah, local lang siguro.
Oh, dito na pala.
Ayan na, Jupiter. Morning,
Jupiter's.
Jupiter.
Oh, Jupiter. Sabi ko, Jupiter.
Jupiter. Oh, tayo pa lang. Jupiter.
Walang pusa. Ayan, yung pusa mo. Naligaw.
Ganyan yung pusa ng ate ko eh.
Bahay. Mabait kasi.
Ang sungit ng mukha eh.
Naligaw.
Hello.
Nakakamatay sa mo.
Ang laki ng mukha. Lalaki yan eh. Ang laki naman ng face mo. <laughs> Nagigigil ako. <laughs> Anong pangalan niya, te?
Shoyo!
Shoyo? Eto, Toyo. <laughs>
Pag nawala yan, nasa bulsa nyo na.
Ako si Toyo.
Eh, di, kala ko nga ito eh, <laughs> Toyo. Ay, oh, yun pala. <laughs> Si Toyo. Anong barangay?
Lunos? Lunos?
Lunos? Ang dami na palang tao sa loob, ang ingay ko.
Mainit pa.
Ilan pare ang average grade yun dun sa kalaban ay mga 8, no? 8 or 10. Yung dalawa.
Uwi na kami.
Dito mag-aakong alo na kayo.
Muntik na.
<laughs> Tatry ka sana colored wool eh. <laughs> Tatry ka sana eh. Sabi ni JM eh, wag na eh. Ah, mapapaahon tuloy. Ito yung nilusong namin kanina. Ngayon, wala kang choice. May humuhuni na sa likod ko. Ayan naman si Boy Video. <laughs> May humuhuni na.
Ayan sila. Si Kuya Mark ang nauna. Ano, basic?
Basic.
<laughs> Basic! Binasic!
Oh, ang taas! <laughs> Oh, ang taas nito guys. Oh, lubak. Mataas lang siya kapag ano. Mababa lang naman siya. Mataas lang siya pag tiningnan. <laughs> Angas! Ano?
Let's go! Ah! Let's go!
Diretso.
Yes, boss. Nanginginig pa. Guys, lulusong kami, oh. Woo! Nakatakot na lusong. Ahon na bigla, oh. Ah. Ahon tayo! Ah, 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 ah. <laughs> Ahon, oh. Ahon. Ahon! Ah! No hands, ahon ah.
Oh, 8:52. Hindi ko kaya ubusin yung lomi doon. Napakalaki.
Lagi ka sa tiyan eh.
Small eh, large na yun sa ano eh. Silipin mo nga doon sa may kantuhan baka hinimatay na yun. Luso! Ganda ng kotse oh. Ano yun? Tesla, sabi na eh. Contractor may-ari nun. <laughs>
Yung dalawa.
Dumiretso na yun. Ayun na oh.
Ang bilis. Ramdam ng ano. Ginhawa.
<laughs> Pagkatapos magpaantay ng matagal, nang iwan.
Iniwanan tayo. Ang bilis.
<laughs> Bigla nawala.
Ano sila? Ayan.
Una na yun.
Nauna, nakita ko.
Nasa ano na yun, nasa pulo. Hindi na siya kita sila kita sa video. Woo! Lusong! <laughs> Diretso, diretso.
Oo, diretso.
Trail, trail. Init na agad eh.
Yay! Yay!
Ang init.
Yay!
<laughs>
Yay! Kala mo, hindi kita kaiwan.
Tat, ingat. Sige.
Ingat kayo, bye-bye.